Mga ka-joker, meron na naman ditong na hit and run mga ka-joker. Oh, itong isang rider, oh, si Kuya, oh, na hit and run siya ng isang sasakyan mga ka-joker ng S U V. Kaso tinakasan na siya mga ka-joker. Yung kanyang isang paa mga ka-joker, bali. Naglitter yung mga ka-joker. Oh, ang mahirap ito, wala siyang habol kasi hindi niya nakita yung plate number. Kawawa naman ito si Kuya, tinakasan lang bigla, oh. Kaya nakita siya ng mga barangay tanod ay yun na lang ang nagpa, nagpatigayon sa kanya mga ka-joker. Kawawa naman. Baka kakilala nyo ito mga ka-joker. Oh, dito lang yan mga ka-joker sa harap ng Robinson sa Ortigas, Pasig. Ayan oh, kawawa naman oh. Ang daming mm, mga taong nakikiosyoso oh. Ito na mga ka-joker oh. Ayan oh, nagka-traffic-traffic na ngayon dito. Oh, mga ka-joker, at tayo ay isa sa nagpapakuha ng traffic mga ka-joker. Nag-a-assist tayo para makatulong man lang tayo kahit papano dito kay Kuya. Ayan mga ka-joker oh.